So ayan mga boss, itong video naman na to is para kay Boss Sonyo. Nag-comment siya dun sa previous video natin na paano naman daw kung hindi ma-open yung toolbox dito sa itong compartment natin, siguro yung tinutukoy niya. So ito boss, pagka halimbawa hindi niyo siya mabuksan, meron binili natin yung ano natin, yung motor natin, meron niyang susi na binigay sa atin isa pa. So yun is para dito naman, para pagka hindi natin mabuksan ng dun sa seat button doon, ito pwede natin silang susian dito. Now, makikita nyo, yan, may susian yan. So pakita ko lang din sa inyo mga boss. Kunin ko lang yung susi ko. Ayan. Wait lang. So ayan, pwede nyo susian yan dyan para ma-open natin yung seat natin. Tingnan natin, check. See? Yun yung isang way kung paano natin may open yung toolbox natin kung ayaw niya gumana sa seat button na nandito sa ano natin, sa mga panel natin dyan. Paano nga ba tawag? <laughs> Ayan. So, ang paano naman pagka wala tayong susi? Kasi halimbawa, naiwan natin to, naiwan natin na yung susi natin dito mismo sa loob. So, wala tayong way kung paano, halimbawa, keyless to, ayaw gumana ng, ay, di susi to. So, ayaw gumana ng, ay, hindi natin magagamit yung susi. Kasi, kapag ganitong keyless, kapag naiwan mo man yung susi dito at okay naman yung keyless mo, may o-open mo pa rin yan eh. Ayan, oh. So, mapipihit mo pa rin. So, paano naman pag disusi? So, yan naman mga boss, sa experience ko, nung time na ayaw gumana nung ano ko, ng remote ko, sakto pa na naiwan siya sa loob. Ang ginawa namin dito is diskarteng magnanakaw. <laughs> Parang gano'n. Ano ba ang term na ano? Sorry sa term. So, ang ano kasi, walang way eh kung paano namin mabubuksan. Isa palang way pala. Sorry. Isang way na ginawa namin is yung dito. Yung bubuksan natin to. Then, papakita ko na lang sa inyo sa ano, sa insert ko yung video na ginawa ko dito kung paano i-open yung susian natin, yung kung paano natin hihilahin yung button na pa-manual. Kasi ayaw nga gumana dito. Ayaw gumana dito sa button dito. So, o-open natin to.
And then meron tayong makikita dyan na kulay puti. Hihilahin lang natin yan para parang pinush mo siya. Pinush mo na rin siya doon pero pa-manual. Ang problema lang doon minsan, pagka ginawa natin yon at hinila natin ng pwersa, ang problema, hindi na siya ma-push. Ganun. So, may video din actually akong ginawa para doon. At tingnan ko kung may upload natin. So, yun yung pang second way kung paano natin ma-open tong compartment natin nang walang susi. Ang pinaka last option nga, yung sinasabi ko kanina, is yung discarding magnanakaw. Kasi ako, wala na talaga akong option nun eh. So, tinry na namin yun, ayaw pa din. Tinry na namin yun dito, hindi lang ganon, ayaw pa din. Nag-lock. Eh, wala na akong ibang option kundi yung suggestion sa akin na diskarte magnanakaw. So, kung papansin nyo, yung medyo umuuga na yan kasi pinuwersa talaga namin yan. So, may isang, kailangan nyo lang dito ng kasama. So, may isang maghihila dito. Yan, ano niya talaga yan eh. Kailangan puwersahin dito para may mag-open lang dito sa upuan natin at may ano natin, may suit yung kamay. Mas okay siya kung kakausap kayo ng bata kasi mas maliit yung kamay nun. So kahit maliit lang na ano, kahit maliit lang na butas yung maiangat mo dito sa upuan, eh papasok na yung kamay ng bata, makukuha yung susi. So yun yung pinaka last option na ginawa na namin. And kung mapapansin nyo, yung upuan ko, ayan, luma na rin eh. So, ayan, maalog-alog na yan. Yun lang ang problema dyan. Kasi talagang pinuwersa na namin siya. Wala na tayong ibang option eh. So, ayun lang yung pinaka ginawa namin. Oh. Ayan, so, ayan, ulitin ko. Ito is based lang po sa ang suggestion ko, ang based lang dun sa personal experience na nangyari din sa akin. So, hindi po tayo professional. Ito po ay response lang video for Sir Sonyo na nag-comment dun sa previous video natin kung paano i-open yung toolbox o compartment natin nang walang susi. Ayan. So, ayun, sana may natutunan kayo mga boss. Salamat sa panonood at kung meron po kayong sa mga tanong na pwede kong kayong matulungan based sa mga problem niyo sa mga motor niyo, lalong-lalo sa Aerox, kasi ito yung may experience talaga ako. Ayan, comment down below nyo lang kung ano yung gusto nyo pang gawa natin ng video. Ayan, and kung bago pa lang sa channel natin, sana po supportahan nyo yung channel natin and then hit like and syempre subscribe. Ayan, maraming salamat sa panonood and see you in the next video. Okay, thanks guys.